Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nag-viral ang TikTok video ni Anjo Yllana matapos siyang maglabas ng mabibigat na pahayag tungkol umano sa mga nangyayari sa loob ng Eat Bulaga. Ayon kay Anjo, hindi raw siya takot sa Tito Vic and Joey o TVJ at handa siyang ibunyag ang totoong kwento sa tamang panahon.
Ilang taon na lang, ilalatag ko na kung ano talaga nangyari dyan sa Eat Bulaga. Oh, hindi ako takot sa TVJ. Anong pinagsasabi niyo? Yan, oh, Spolarium Pepsi Paloma. Oh, tingnan mo. Pati yung ibang banda, ginawa na ng kwento tong Pepsi Paloma. Pepsi with ice cream, please. Masarap ba yon? Pepsi with ice cream.
Binanggit pa ni Anjo ang tungkol kay Direk Bert De Leon na umano'y umiyak sa kanya bago pumanaw dahil sinaksak daw sa likod at siniraan para matanggal bilang director ng noontime show.
Spill the tea, spill the tea. Oh, ayan na nga, may nag-spill na ako ng isang tea. Si Director Bert De Leon mula 1979 ay director ng Eat Bulaga bago namatay, umiiyak sa akin. Kasi pinagsasaksak siya sa likod, siniraan siya para matanggal siya bilang direktor. Pati yung asawa niya, yung naiwan niyang asawa, umiiyak sa akin dahil winalang hiya siya. Oo, plinano. Kaya may sindikato dyan eh, sa Eat Bulaga. Masasama ibang tao dyan.
Ipinunto rin ni Anjo na 20 taon siyang naging bahagi ng programa kaya alam niya raw ang mga nangyayari sa loob.
Hindi ako 5 years sa Eat Bulaga. 20 years ako dyan. Alam kong nangyayari dyan sa loob.
Hiniling pa ni Anjo sa producer at may-ari ng Tape Incorporated na si Tony Tuviera na makialam at kausapin umano ang mga tao sa Eat Bulaga na aniyay patuloy na sinisiraan siya online.
Kaya, pakiusap ko lang dyan sa Eat Bulaga. Mr. Tuviera, sir, kung pareng boss Tony Tuviera, kausapin mo naman yung mga taga Eat Bulaga na kung pwede, eh, tigilan nila ako kasi kung gusto nila ng siraan, eh, sige, siraan nila ako. Pero hindi ako maninira, Mr. Tuviera. Magkikwento ako ng mga totoo na nangyayari dyan. Kaya kung ako sa inyo, i-meeting nyo yung mga buwisit dyan. Sabihin nyo sa kanila, tigilan na ako kasi Ano eh, matinong tao naman ako, nananahimik, nagtatrabaho. Meron akong vlog ngayon, pasok sila ng pasok dito kung ano-ano sinasabi. Na-trace ko po, Mr. Tuviera. Same user. Ibang account, same users. Yung ibang account nga, yung 5 years ako pa ginagamit pa eh. At lahat yun, na, ano, hindi naman lahat, yung karamihan na na-trace.
Tanong ng bayan, totoo kaya ang paratang ni Anjo na may sindikato sa likod ng Eat Bulaga, o bahagi lang ito ng personal na tampuhan sa mga dating kasamahan?